mangan kayo pa, isakbay kayo nga gawid ah. O, nagititikwa, kananda, Asensyaan yun. O, oh, good morning. Kadagitay oh, taga Madarang. Nga nagagwapo. Talagang tinagagwapo dyan, Madarang. O, may kaming tumandijay. O, tumandijay. Ay, wala nam nang muki diyan ka ulit ako ah. Ni Mikey Giant. Nawalan. Ano ba pambalasan ng tuwing ni Ay adun to intu no kwa. No. Tata, gawid kay mo ngaminon. Nagbati jo para mai. Wala bati yung takwan. Iyasawat ay ito yun. Sabay kay pa yung mga. kay nga ako. pag na ka Nag-overnight na dito. Nag na ito na yung taga Madara. nga ka. Chang Marina. Wala nang kain. Oh, nandoon pa kami to. Mga mga kanse, mga mga. Nakita mo 'yung tipas, si dami kanya, at dito na ta. Pinartimik mo 'yung kalding. At tatada pa lang ng party. Hmm, kita pa da, may da dirabi e. Eh. Nagkankantada nga nagpapa nag naturugak Sudan. We really love

Oo, no, hindi Ape, agit tayo ba? ng nga daduma di jaya Awan ti bumaban? Baka bumaban, pero ah, oh. da damdaman na. Ay, wala, sige nga rin. No, nakaplano na ako, ma'am. Wala, wala, wala. Ay, sige nga rin, Carl. Bye! Tumtang sina ay taga Sidib Butarag. Nagano ang Carl? Ay, hindi naman mo sa Carl. Nagano ang Carl? Ay, si kakaim ng Uncle Martin. Chong Martin. Ala. Wala nga balita. May may kamot pa si Bibiyag. Wala nga man na danon namin hindi. Iso ni Chong Martin. Wala. Wala yung kape kano kitaan. Awan. Thank you ah. Tapi curang kamu nong. Bityog ka kini inang Marina ijay pastira Basta O oh, may ko ang Uncle Martin. Okay. kakabagyan met lang ni Manong ah, balingway tinanang nalingway balingway dalilis. Wala ka pa di dalilis? Wow. Well. Dalilis. Uh, aha ni nanang ko ah karing, isa na naman. Ah, wala muna. Wag mo itang, wag mo itang, wag mo itang kapanyama mo. tayo. Ito na tayo. Ito na Dupayan. Ah, dupayan. Ayun, nang nanggagkotidupayan na nagaan. Ibagbagani ng kotidupayan, Damilay, Migila, Martina, pag-aayay, di magbaga na nga, nagnagan. O, dupayan na ito. O, ikaw na, nakita ko ni dupayan. O, nangitin ka ng panawan. Taga, bubut kami ganon sa ang da. Mm-hmm. Kasi may lang. Duwada. Itang kalna ito, kanay. Ito, pichuran kayo. One, two, three. O, nangitin ka nga. Ibutarag. Ni kawing, adan, ni kawingan. Ano? Haan ko lang. Picture, picture lang. Hanang anak alive. Picture lang. Ni Grace na ito eh. Awanan ni... Awan ni Inang nan na ti ay hmm. welcome to my vlog mga taga-Sigay. Oh, lagati lagati taga si Gayan apo. Ganti kay Chris Chris. Tinagan ko. Maring. Ay, ay, da kami mati taga si Sibirin ay tatal. Ay, kita tayo. Kung ngarod ante. Balingway kami ma. Wen, wali Adot ti balingway di jay. Nanti karing. Na dumanong kayo ante. Adan sa alad dan sa pay bakot. Ni adan bakot ni. Manong. Adan bakot. Agura-gura-gura agura ante. nga lada pe babakot. Nadimit kanoti nuti sumabat. Sumaurayak lang isuda dito eh. Ayan, dumanong kayo, ante. Alam, nasaya at manta. isa pariyo ti umay. Pagaam mo tayo. Di siguro ang amam mo. <laughs> -am -am. San Ramon kaya amin nante? Well. Taga San Ramon nakmat dati. Pwede. Well. Kay Eskwelaak ni Kituyan. Ay, ni Kituyan. Ama mo yun ni Kituyan. Ni Kituyan. Man. Na? Wan. Well. Ni Kituyan. Wan, well. siyak ni Tantan ka no. Ang may tinakang ko, Tantan. <laughs> sa kanon ni Tantan. Ay, alam mo ako. <laughs> ay, ay, Huwag nang te. Uh, manang. ay, mana. Alam, amun, am, amun na kayo itong damdama. Alam, ito ka tayo pa eh. Huwag nang ito ko pa lang, ate. Tante niya, dapat ito po ba? Hindi na ka mag Kung kanya na, di bakit nga may sadiyay, Tantan tan ka na ho.

Oh. Niya one, one, two, three. Oh. Ayan. Okay, mga kayo. Pag tela at ah. Hmm, Nagadudan yung tagasigay. Balingway. Ayan, ti. Mm. One, anti. <laughs> Ulitak din bagak. Ulitak din bagak. Mangko Uli nang Ulitak din bagak. Nagbasa nak Jay Sigay Elementary School ay Central ay ulitak man na nagore ka madi. Central Gaim Day Jay. Nagbasa i Jay Sigay Central. Nagbasa kay Sigay Central School. Di Mestra kinjay na te kapipintasan nga Mestra. Ni Ma'am Josephine Damulan, daka kamun no anak nan. Ay, ala, malasang pa lang. Balasang pa lang ayay, ala, in idol ko nga ruden. Ay, ano yung tinagan na mo, ni Mano? Ada ni mana? Chicken data ko nang luto ni Manang. Eh, chicken data ding maluto ni Manang Marites. Uh -uh. Ano ba ling kanyaya ata? Chicken data. In sagana ni Manang. Ay, ah, sino pa yun? Ni Ma'am nga, Erlinda pa eh. Hoy na tayo, sasaw na po Mayor. Na nga tayo, maestra ng kapi pintasan ni Jayankal. Dela Medina Ay, Dela Magina uh Oo. -oh. O ayen Ms. nak Eliseona, Grade 3. May nagbasa si Josie Grade 3. <mulit> o, ang pakumusta <laughs> ang pangkol ni Ma'am Josephine. Oh, oh, nga, malaglagi pa nga minan. Ang kumairo pa, ano. Di kaya, kati malagip nga kabats ko dyan, The Marl. ni Kituyan. yan. Damarol. Ni Marol. Ang nga pa niya, di malipata ko. Nalipat ako. May agad classmate ko dyan. Ada pa yata ni Kwan, ni Leopoldo Gawain. Nga, bala ka yan may idea dyan. Junior. Junior one. Na tayo yun? Oo. Ni pa yung dyan, niya naga na dyan. Apalot. Apalot one. Dyan di apalot. Agad yung classmate ko. Wow, naman, nag ka classmate ko. one Dikyago. Ayun natatan Dikyago. Tayo? Ano oh, po, Diyos ko. Oh, taga Del Pilar mo. niyo. <laughs>